Hello! Punta nga pala tayo ngayon dito sa El Nido, Palawan. Mga kamatyag, dito tayo sumakay sa barko na to. Ito nga pala ang June Aster dito sa Baseco. Ayan, napakadami niyang karga. At dito nga guys, ayan o. Oh, ayan ang CR namin. Dito ang panlalaki. Sa kabila naman ang pambabae. So dito nga pala guys, dadaan tayo sa Tondo.
Tondo ho yan, ano?
Makikita natin ang Tondo. Ayan ang Baseco. Napakadaming basura dito guys. So dito nga ay palabas na tayo ng Maynila. Pero matagal pa, mga ilang oras pa. At ito na nga, nakalabas na nga tayo mga kamatyag ng Maynila. At tanaw na nga dito ang Bataan at Corregidor. Medyo maalon. Ayan o, napakalinaw kasi ng camera ko. Naisusumpa pa. O, natanaw pa ang barko. Anong barko to? Pangarga pala to guys. So, ayan na nga. Umaandar ng barko. 16 hours from Manila going to Coron. And then 8 hours from Coron to El Nido. So dito guys, natatanong ko na nga ang Bataan. Ayan ang Bataan guys. Napakalayo niya. So, ang ganda ng biyahe ko dito guys. At dito nga, pupunta sa CR. At ito naman ang view sa CR. Ayan o, napaka-aesthetic. With matching kalawang. O, diba? Ayan ang view dito sa CR. O, see? O, diba? Napaka-aesthetic. 9-star hotel. Dito lang yan sa June Aster na barko dito sa Maynila. Kung gusto mo ng cheaper price, 2,400 lang ang pamasahe dito. Direct ka na papuntang El Nido. Yun na nga, papalayo na kami sa Maynila. Diba? At dito nga matatanaw natin ang papuntang Cavite, Batangas. At nandito naman tayo sa Tanawin. Sa Bataan. At dito nga guys ay tayo ay patuloy na bumabiyahe papuntang Coron. Dahil pagdating natin doon sa Coron ay magdidiskarga sila ng kanilang pangarga. At dito guys ay wala pa medyong alon dahil hindi pa ito open sea. Pero mamaya aalon na to pagdating doon sa open sea. Ayan na nga pala ang Corregidor guys. Kitang-kita nyo diba? Ang linaw ng aking camera. Parang iPhone 17 Pro Max. Diba? So ayan na nga guys.
Mainit ang hangin dito kahit naka-open pa itong barko. Dito nga pala guys, mas pinili ko na yung hindi aircon. Kasi pag nasa aircon ako, ang baho ng amoy, hindi maipinta. Mas okay na dito sariwa ang hangin, tagos, kabili, kabilaan. So ayan guys, oh. Ito pa rin ang tanawin ko sa Corregidor at ang Bataan. Napakaganda ng tanawin. Napadpad nga pala ako dito dahil hatid ko ang aking lola papuntang El Nido. Dalawa kami dito. At ito na nga guys, medyo makulimlim. Nandito na tayo ngayon sa may bandang Cavite. At ito nga, matatanaw natin ang barkong pandigma na ginawa pa noong 1800s ng mga Amerikano. Kita nyo ba guys? Siyempre hindi. Ayan o, kita nyo na yan. Yan nga pala ang tinatawag na Fort Drum o El Fraile dito sa Ternate, Cavite. Lagi itong dadaanan ng barko pag gusto nyong lumabas ng Manila Bay. Ito nga palang barko, ito nga palang panggerang yun ay binuo noong 1800 sa mga Amerikano. At maraming namatay doon ng mga Hapones dahil sinunog sila ng Amerikano doon sa loob na yon. So ito na nga, mala sailor song na ang ating peg. Ang ganda ng sunset dito guys. Ayan. Kitang-kita nyo? Oh ha. Dito nga pala ay bandang alas 6 na. Pero ang sunset, oh see, ang ganda. Wala pa rin kaalon-alon guys. Super ganda. At ayan na nga guys. Okay, ang ganda. So you kiss me on your mouth and love me like a sailor. When you get a taste, can you tell me what's my flavor? You don't believe in God, I do believe that He's my savior. Mom said she's still worried and I cover in His flavor. So ito guys, papalapit na tayo, papalapit ng Coron. Ayan na nga guys, so kita na natin to. Saan kayang banda ito? Hindi ko na alam kung saan to. Pero alam ko, malapit na tayo sa Coron. Coron, Palawan. Konting tiis na lang guys. Malapit na tayo sa Coron, Palawan. Ayan na po. Konting-konti pa.
Ayan o, napakaganda ng tanawin guys. Diba? Naisusum ko pa yan. Super Latina. Smooth lang ang sailing dito. So, ayan o. Diba guys? Nakakangalay mag voice over. So. Ayan na nga guys. Hello, hello, hello. So, ayan na naman tayo. Ang ganda nung beach na yun, oh. Hidden beach siya. Oh, ito na yung bungad ng Coron. No? Papasok tayo ngayon dyan sa bundok na yun, sa kaloob-looban niya at makikita na natin ang Coron, Palawan. Napakaganda dito guys. Ayan oh. Diba? Oh. Grabe. Medyo maalon lang yan guys, pero hindi yan yung magalaw na ano. Hindi siya yung magalaw. Palapit na tayo ng palapit sa Coron, Palawan. May mga hidden beach dito at ang gaganda. Kita niyo yan? Puting-puti. Siguro naka-private na bangka ka, makakarating ka dyan talaga. Sobrang ganda. At papalapit na nga tayo ng papalapit sa Coron, Palawan. Ito talaga trademark ng Palawan, yung mga bato-batong bundok na ganito. Ganitong itsura. Ito yung trademark nila guys. Ano? Napakaganda. Napakabisa. Sobrang ganda guys. Ayan na nga guys. So, ha? Sobrang ganda. Wala akong masabi. Itong bundok na to, gusto kong puntahan to eh. Sana susunod, pag mayaman na tayo, pupunta tayo dyan. Sasama ko kayo. Gusto niyo ba yon? So dito guys, mura lang mapunta sa El Nido. May pera ka. At ito na, nakadaong na nga tayo dito sa El Nido. No, sorry. Dito sa Coron. Kala nyo El Nido, pero Coron yan. Pero nagkamali talaga ako ng pagsasalita. So guys, dito nga tayo sa Coron, Palawan. Dito nga magdidiskargan sila ng mga gamit. At ang alis natin dito ay alas 10 pa ng gabi. Darating tayo ng umaga sa El Nido. Ayan na. Oh, ha? Okay. Ang ganda, di ba? Oh. Tayong bagay, oh. Mga bababayan ng Coron. Oh, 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 oh. Uy, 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 uy. Uy. Sobrang ganda. Tara silipin natin.
Handa na si ate bumaba, oh. Ayan na. Let's go na. Silipin na ang Coron, Palawan. Ayan na. Oh, boom, panes. Yun yung Mount Tapyas guys, oh. Ayan, oh. Try natin i-zoom. Oh, ayan. Ang linaw ng camera ko. Yan, Mount Tapyas kitang kita. Ito nga pala yung mga pascup nila. Dito tayo bumaba ng Coron. Malengke tayo, bibilang ko ng saging ang aking lola. Tara, samahan niyo ako sa palengke ngayon. Ang pamasahe dito sa tricycle ay 20 pesos mula sa port ng Coron papunta ng palengke ng Coron. So, ayan na nga guys, punta tayo ng palengke. Pero apakakitid ng daan lang dito sa may Coron, ano? Hindi siya yung gaya sa elnido na napakalawak ng linya. Kasi sa elnido guys, pag nagpunta kayo, nasa 4 lanes o 4 na lanes ang daanan doon. So, napakalapad talaga ng daan. Kumbaga na road widening. Pero dito sa Coron, no? Ito pala ang daan sa Coron. Makitid lang. Hindi siya gaya ng elnido. So, ayan na. Ito ang itsura ng Coron guys. Simple lang. Pero astig din. Napaka-classic din. At nandito nga tayo sa palengke na. Ma-amaze ko sa palengke na to dahil etong palengke na to ay direct from the sea ang mga paninda. Siyempre na mga isda. Alam naman may gulay sa may dagat o talong, di ba? <laughs> So, ayan na nga. So, nandito na tayo ngayon. Bumalik na tayo dahil nakabili na tayo ng mga saging. Tingnan naman guys yung mga pangarga nila. Ang dami, di ba? Yung mga sasakyan pa yan. Siyempre, iba dyan dito ibababa sa Coron. Yung iba naman sa elnido ibababa. So, ganyan lang ang kalakaran dito. Laki perang pumapasok dito. Inaaral ko kung paano eh. <laughs> Gusto ko na rin mag-trading. Char lang! So, paano ba yan guys? Pabalik na ako dito. Paakyat na ako ng barko. Dahil mamamahinga ko at mamaya pa kasi kami darating sa elnido. No, mamaya pa kami alis alas 10 papuntang elnido. So, bali ang magiging dating namin ay alas 5 or alas 6 ng umaga na sa bayan na kami ng elnido. So, tara, samahan nyo na ako guys. Sumakay na tayo ng barko. Abangan nyo ang susunod kong vlog dito sa elnido. Ako nga pala ay taga elnido. At syempre, pinablog ko at papakita ko sa inyo ang ganda ng aking lupang sinilangan. Ito nga pala ang Matiag, Philippines. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe. Support na rin ako para may pang-travel din. Alam niyo naman yan, di ba?
Sa mga YouTuber, syempre, kikita din tayo. Syempre, kapalit nun, ay ipapakita ko rin sa inyo ang ganda ng El Nido at mga tips, advice, tricks kung paano pumunta dito at paano mamuhay dito sa El Nido. Tara, bye-bye muna mga kamatyag Philippines. Babu!